Hi, love! So, bumili ako nito, oh. Ito yung Goron nail polish. Nail polish siya. Tapos, meron na siya dito, anong tawag dito? Unicorn. So, para siya pambata dahil meron siyang glitters. Yeah, but okay naman siya gamitin. Maganda siya gamitin. Tapos, nag-glitters, glitters na yung aking kuko dito sa paa. Ito ko siya nilagay sa paa ko. Eh, hindi ko kasi ako naglalagay ng nail polish dito dahil palagi ako naglalaba kaya hindi pwede. Tapos naghugas ako ng plato. Parang sagabal siya.
Love you, Ma.
Kaya, yeah. Kaya sagabal siya. Kaya dito ko na lang nilagay sa aking, anong tawag dito, sa aking toenails para naman hindi siya madaling makuha kapag dito sa toenails nilagay. Unlike do, dito, talagang natatanggal agad yung ating bagong kulay ng ating kuko. Kaya dito ko na lang siya ilalagay, loves. Maganda naman yung okay naman siya. Nagustuhan ko naman siya, loves. Sana lang hindi siya magbakbak kaagad. Para akong bata sa akin kuko ngayon dahil nag-glitters glitters na talaga siya, loves. Nag-glitters glitter siya ay. Ito namang isa, i-retouch natin yung paglagay. Yan siya, loves, oh. Ito ba yung kuko ko? Yung kuko ko ay napaka maraming alikabok. <laughs> Kung saan saan na lang kasi narar... Kung saan saan lang gumagala ito yung aking paa. Kaya naman yan, oh, maraming alikabok. <laughs> Joke lang. Nakapag nalinisan ko na tong kuko ko, ano, bago, bago matulog, kailangan ko talagang mang-half bath kasi hindi ako makatulog kapag hindi ako nag-half bath bago matulog. Kaya naman yan. Decide ako nalagyan nito. Sana hindi ka agad matanggal ito. Ah, uh, kuha niya, loves. Yan, oh. Ang ganda-ganda na niya, mga loves. Para siyang pambata. <laughs> Ano ba yan? Ba?